Pag sinabi kasi na figs, parang naiisip natin kung ano ba klaseng prutas iyon kasi nga hindi iyon uh, kadalasan na nadi-display dito sa atin sa mga supermarket tsaka sa mga palengke. Yung ating kinalakihan ng mga imported na prutas, yun yung mga apple, ubas, tsaka mga piras. Pero ang mga figs naman ay napakadali talaga buhayin o paramihin kasi nga ito ay napaparami lamang sa kaniyang mga sanga. Kaya napakaganda na alagaan o magparami ng figs kasi nga rare pa dito sa atin sa Pilipinas. Isipin mo kung meron ka nito na, na tinanim sa inyong area, ikaw yung makapag-produce ng figs dito sa bansa. Kasi yung figs, kaya niya yung ano natin, yung klima natin dito kasi hindi naman talaga sila maselan. Tsaka lumalaki talaga sila na isang puno, kaya nga tinawag sila na fig tree. At masarap naman. Uh, pagdating naman kasi sa lasa ng mga prutas, ang figs kasi uh, hindi siya watery o hindi siya matubig na kagaya ng mga mansanas at saka mga ubas. Sila ay medyo uh, nectarine type. Kumbaga yung kinakain natin na matamis sa mga figs ay yung nectar niya na nabubuo doon sa sa kanyang modified stem. Yung mga bilog na yan ay hindi pa yan yung mismong bunga ng halamang figs. Yun po ay modified stem lamang. At ang mga fruits nito ay doon sa loob ng modified na stem na pabilog. Yan yung kanyang mga uh, bulaklak na napaloob doon. At hindi makalabas yung mga nectar niya, hindi magathered ng mga bubuyog kasi nga may pollinator talaga yung figs natin. Yan, yan, yun naman yung tinatawag na mga fig wasp. Pero kahit sa absence ng fig wasp na yon ay possible pa rin na maganda ang quality ng figs natin dito kung tayo man talaga ay mag-alaga o magparami ng ganitong klaseng halaman. At ang kagandahan sa figs na ito ay pwede natin sila maidugtong doon sa ating local figs o doon sa mga is-is, labnog, tibig, kasi yon ang ating local figs na mga nandito sa ating bansa. Kasi proven and tested ko na na ang figs o yung sanga ng figs na dinala dito mula doon sa bansang Jordan, Saudi, Turkey ay dinugtong ko sa ating local fig na labnog, uh, is-is, tibig at one hundred percent mataas, mataas ang kanyang survival rate ng mga cuttings na dinugtong doon sa mga halaman na yon. Dito kasi sa amin sa Seedlings La Castellana, hindi lamang figs yung makikita dito. Meron din kaming iba't ibang uri ng mga pananim na nanggaling din sa abroad na dinala din ng mga kilala natin na mahilig magtanim. Kasi nga dati yung napapaisip tayo na baka hindi daw mabuhay dito sa atin yung mga halaman na nanggaling sa abroad.
Pero ngayon, masasabi mo talaga sa tulong ng agham, siyensya, lalo na yung ano, ma, ma, makabagong uh, teknolohiya, yung internet, kasi isang search mo lang sa tungkol sa mga halaman ay nalalabas na o nalabas na yung mga detalye niya kung paano sila pabuhayin, paano sila pabungahin. Ganun kadali na lamang ang agrikultura. Kaya sa mga uh, tropa natin dyan na may mga lupa, uh, i-enjoy lang na, lamang natin yung pagtatanim. At baka dito na sa atin sa bansa, tayo ang makabuo ng panibagong variety ng prutas na meron tayo dito.